Hello guys! Good morning to everyone! Pupunta kami ngayon sa Santa Paz. Ang Santa Paz, sinasabi nila dito guys, yun yung panahon na yung may isang babae na nag-ano sa mukha ni Jesus Christ. Tapos yung mukha niya nagmark doon sa ano, naging ayun parang picture siya nandun sa panyo, sa malaking tela na inano niya sa mukha ni Jesus Christ. So, samahan niyo kami guys sa pupuntahan namin. Um, this is my first time na makakapunta ako dito. So, tara na guys, let's go! Ito yung parking lot dito. Parking area. So, antayin natin yung kasama namin.